The mommy, wala ka sa video kanina.
Bayaan mo.
Magaling.
Buday, nahanap mo?
Card daw po ni Tita Eileen. May nilagay daw po siya doon.
Gumalaw pa si Mamamin kanina nung binidyo ko.
Ay, Diyos ko po naman.
Ay.
Saan daw ilagay niya?
Ngumiti talaga.
Sa gilid daw po ng card po ni Tita Eileen.
Magkano naman benta mo dyan?
Ah, sabihin ko na lang po.
Magalaw. Ay, alam mo kung anong dapat mong gawin para malakas? Yung mga
Ah, kala
mga pang-baby.
Sa takip daw po sa ilalim po.
Bili ka muna ako, kuya.
Ah, video yun ta.
Bilangin mo. Yung kabalain ko.
Hmm. Ay, Diyos ko po, mabasag po ay.
Bawal ito? Anong ulam niyo?
Ah, si Gangster, hindi ko pa nabibideo. Si Gangster. Ito ang nanalo sa bingo. Ah, isang card. Malupit. Malupit siya. Siya ang nanalo sa bingo. Ah, isang card niya. Ito ang champion. Nag-isang card. Nanalo. Ito ang matindi ang mga modus. Si pareng Gangster. Pare.
Ako'y nakainom ay hindi ko alam na nakakuha si Benjo. Wala po doon.
Ah, sige.
Lalakas, lala kasi.
Ay, si Lola. Si Lola. Si Lola pala ang nagabola.
Lola ng bingguan. twenty-five!
Ayun.
Si nanay? Maray pa ako. Maray pa.
Hindi makita masyado si Gangstera na. Labas daw dyan sa may ilaw. Brad. Pare ah. Huwag ka dyan magtago.
sixty-two.
Dito ang mga matitibay. Hindi siya nagbingo. Aba, nagbingo na naman. Ang daming card ah.
Sa N. thirty-eight.
Ah.
Seven three.
Meron po tayong D T I representative dito para i-validate.
Natin, pati natin.
Pitong bula na. Ano kayo may ako na?
Maupo ako dyan natin ang siyong
Eh, eh, naman ang bulit ng aking card eh. Bola na ang aking
Parang, parang na, umayaw na ang champion! <laughs> Umayaw na ang champion.
Oh, away.
Nasaan na? Nasaan na?
Ate yung picturean mo na. Habang wala pang tao.
Hindi.
Kay ano, joke kay
Yun o.
Eh, ito na.
<laughs> Nahiya siyang tumingin sa camera. <laughs> Yun.
Ano ito? Ano ibig sabihin nito?
Ayan ay Tita Marit, nagasok, nagatahi.
Naga ano, kansilyo.
<laughs> Gansilyo pala.
Yan yung panganay ko.
Uh, tinanong ko nga kanina si, ma, si mama.
Ay, oh.
Yun. Nasaan si Gangsteran? Nawala.
Oh, yung dalawa, oh.
Sumali ka na.
Yung mukha ni Mama Mini, ano.
Nandun na eh. Kanina pa. Ngumiti.
May bantay naman pala sa lulok. Nalululukan.
Asaksak mo yan, baka malobat bukas.
Ngani.
Yan sa libing.
Linaw ay oh.
Si Cesar, tulog na.
Hindi man. Nag-inom, inom, pinatigil ko na.
Uy! Bumalik ang champion! Dalawa na ang card ng champion. one hundred twelve. Pwede. Meron na po tayong tax ngayon kasi one hundred twelve. Tsaka D T I representative. Pag may bumingo, kailangan i-validate.
Lagi!
forty-eight.
forty-eight.
Girl naman! Ate May, balikan mo. Dali daw! Hindi daw ari forty-eight.
Five, six. Five, six daw, five, six.
Sige, Bombay.
Oy, akin na yan, ano? Yung forty, yung five, one forty-eight mo. Yung five six, palitan ng bato.
Mananalo si Steve dyan.
Five, six.
Ha?
Anong number yun?
Ha? Ano?
Tapos na yun.
Uy! Walang wifi dito. Patay tayo dyan. Ito si Mimot, sold na siya. Saan ka galing?
Senior citizen may discount.
Mimot?
Seven.